Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto po kami, nagbabalik lagi sapagkat umuugnay kami sa iyo, nananatili kami sa iyo, sapagkat walang kwenta ang aming ginagawa kung hindi kami nananahan at nananatili sa inyo. Kaya nga't araw-araw po, hayaan ninyong itanong namin, ano po ang gusto N'yong gawin sa pamamagitan namin? Sapagkat ang gusto N'yong gawin, ang tunay na maghahatid sa isang mabungang buhay. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kapag nawalay kami sa iyo, walang kabuluhan ang lahat sa buhay. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.